Hello guys, magandang umaga sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Ito si Uban guys, oh. Merkules ngayon. Babali to ngayon guys, babali. Babali, magkano babalin mo?
Isang libo.
Ay, one five na. Tagwa one five na kayo. Para wala po na.
<laughs>
<laughs> Diretso, yan.
Hmm.
Yan guys, oh. Yan yung gate namin guys, oh. Tapos na.
Yan na, isama mo yung, isama mo yung isa.
Yan nga.
Nagip ba? Nagip?
Hagip yan.
Ayun o, tatay na naman yan dyan.
Talagang kulay yan.
Ganda yan, maliwanag sa gabi.
Kung nga pag
Maliwanag yan.
Ayan guys, oh.
Isang ilaw lang yan eh.
Itsura na guys. Napakaliwanag ito sa gabi. Lapis dito.
Yan tayo, sa libo. Sa loob.
Ayan guys, oh. Ah, maganda na guys. So, ito na guys. Kakabitan na lang ilaw yan. Mag-release na lang yung mga yon. Ayan. Maganda guys. Quality. Nagustuhan ng anak na may-ari. Ayan. Yan po ang dumali. Pakita mo dalawa. Yan po ang dumali.
<laughs> Waping! <laughs>
Yan guys.
Ano bang kulay ng yero ito?
Ayan na. Oh.
Parang ganun yung pagkadilaw niya. Yung yero mo.
So ito na guys, yung update ng ating ano, yung gate. Eh, binabating na guys. Ayan oh. Ayan oh. Ayan guys. At pupulitap yan guys, pupulitap. Ayan. Hmm. Ayan oh. Ay, sa taas mamaya guys. Ayusin natin itong sa taas naman tayo mamaya. Ayan guys. So. Eh, kinakamay mo lang. <laughs> Ano yan? Kutsilyo. Ay, kutsilyo. Ayan guys. Kakain muna tayo. So, ito na guys yung nangyari sa ating kuwan, no, gate. Okay na guys. Pininturahan ng dalawa. Ayan. Are si <laughs> mesh available. Ay, sana kung ano to, are, oh, available are, oh. Eh, ayan, yung may-ari ng bahay. Ayan guys. Maganda. <laughs> Tingnan natin guys, oh. Maganda, oh. Guys, oh, pinturado na. Ayan.
Yan, okay na guys. Sa taas naman bukas. Skim coat. At yung isa naman kasama ko, papagiba ko yung kusina guys, dulo. Yun. Lugsong doon.